So what's up? Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Home of Love Advice. Okay, so andito naman ako mga kamamay upang magbahagi naman ng isang napakagandang tip sa inyo tungkol sa ating buhay pag-ibig. Ayan. So mga kamamay, dahil bago pa itong channel natin, huwag niyo pong kakalimutan na pindutin yung subscribe button at notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari ko pong i-share dito. Alright? So at this moment of time mga kamamay, ano po ba ang magiging topic natin? So magiging topic natin dito, due to demand of this topic ng ating mga kamamay. So ano po ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki? Okay? Kasi kung gagawin mo to, mas lalo kanyang mamahalin, mas lalo kanyang iti-treasure, tataas ang value mo sa kanya. Okay? So bago natin simulan yan mga kamamay, pinapaalala ko sa inyo, sana po ay nag-enjoy kayo sa mga video ginagawa ko. Sana po ay nakakatulong. So gusto ko lang na makita o ma-appreciate. So mag-comment kayo sa baba mga kamamay kung nakakatulong ba yung mga video ginagawa ko. Okay? So malaki pong kasiyahan sa akin kung makikita ko po ang comment ninyo sa baba nito. Alright? So, huwag natin masyadong patagalin. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon is hindi ka matiis ng isang lalaki? So, number one, ipakita mo na kaya mo siyang layuan kapag ka sinaktan ka. Okay? So, sa isang relasyon mga kamamay, mahalaga po na ipakita nyo sa isang lalaki yung tapang, yung tatag, at yung meron kayong isang salita na kaya nyo silang iwanan in case na sinaktan po nila kayo. Bakit? Bakit mo kailangang layuan ng isang lalaki kapag ka sinaktan ka? Siyempre, hindi po yun matatakot at hindi po siya matatauhan sa kanyang sarili. Okay, hindi siya titigil na gumawa ng kasalanan, ng kamalian sa iyo kung hindi niya naiintindihan yung possible na consequence na maaaring mangyari kapag ka sinasaktan kayo. Ipakita niyo po na handa niyo silang iwan, na handa niyo silang layuan. At huwag niyo po silang kukonsintihin sa mga ginagawa nilang mali. Okay, yung iba kasi dito nagtitiis. Sinasabi, nabigla lang daw yung lalaki. Sinasabi, hindi daw sinasadya ng lalaki. Kaya tinitiis na lang nila yung araw-araw na pananakit, araw-araw na paninigaw sa kanila, which is mali po mga kamamay. Hindi po kayo hahabulin ng isang lalaki kung ganyan kayo, lagi nyo tinotolerate ang isang lalaki at hindi nyo sila kayang iwanan kahit mali na po yung ginagawa nito sa inyo. So mga kamamay, nung una, okay, ayan, buhay prinsesa kayo nung una, nung nililigawan kayo, ang sweet-sweet pa niya, pero bakit ngayon? Okay, pinagbubuhatan na kayo ng kamay. Bakit ngayon? Sinisigaw-sigawan na lamang kayo. Diba? So ipakita niyo mga kamamay na handa kayong mawala anytime sa buhay niya kung hindi siya magiging ayos sa inyo, kung hindi kayo itatrato ng maayos. So panindigan po ninyo yan mga kamamay.
Okay? Hindi yung magwo-walk out kayo ngayon tapos bukas nandyan na ulit kayo. Tapos kayo pa yung babalik? Kayo pa yung magsosorry? Naku, naku, naku mga kamamay, huwag niyo pong gagawin yan. Lalo pong lalaki ang ulo ng isang lalaki kapag ka nagsusorry kayo sa mga bagay na hindi po kayo ang may kasalanan. Huwag niyo pong gagawin yan mga kamamay. So basta ang mahalaga dito, ipakita niyo po na handa niyo siyang iwan, ipakita niyo po na handa niyo siyang layuan kapag ka sinaktan kayo. Makakatulong yan mga kamamay upang ma-realize ng isang lalaki habang nasa malayo kayo, habang magkahiwalay kayo ang mga bagay na ginawa niya. Maiisip ng lalaki, bakit kaya hindi na nagre-reply, hindi na nagpaparamdam ang babae na yon? Masyado yatang hindi maganda yung ginawa ko. Baka siguro ako talaga yung mali. Yan yung maiisip ng isang lalaki kapag ka hindi kayo nagre-reply sa kanya, kapag ka lumayo kayo sa kanya, kapag ka pinanindigan ninyo yung paglayo niyo sa kanya, yan yung mga bagay na maiisip. At darating yung panahon mga kamamay na magsasorry yan, na hindi kayo matitiis ng mga yan. Kasi pinapakita nyo na wala talaga kayong balak bumalik. Okay, sa kanya kung hindi siya babalik, kung hindi siya magsosorry sa inyo, kung hindi siya hihingi ng tawad sa inyo. Kaya mga kamamay, ang gawin nyo, iparamdam ninyo at ipakita nyo, gawin nyo na kaya nyo silang layuan kapag ka dumating yung time na sinasaktan kayo o hindi na tama yung trato sa inyo ng isang lalaki. Okay? So number 2, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki? Gamitan mo ng reverse psychology. Kung sa tingin mo nagbabago na yung lalaki, yung sweetness, yung caring, yung concern nawawala na. Okay? So kapag ka ganyan mga kamamay, nawawala na, parang tumahimik na talaga, ni chat, ni text, ni hi, ni ho, wala. Ang gawin nyo dyan is, gumamit kayo ng reverse psychology. Ano ba yung reverse psychology para sa mga babaeng magtatanong, sa mga lalaking magtatanong? Ito po yung gagawin niyo po yung bagay na kung ano yung ipinararamdam sa inyo ng isang lalaki, ng isang babae sa inyo, gagawin niyo din po ito sa kanya, medyo higit pa. Okay, bakit po natin ginagawa yung tinatawag na reverse psychology mga kamamay? Ito ay para maramdaman ng isang tao kung ano yung ginagawa niya sa isang tao. Medyo nakakalito. Gusto natin na iparamdam sa isang tao kung ano yung bagay na ipinaparamdam nito sa atin. Okay, ibabalik natin. Kung hindi siya nagchat-chat, hindi rin natin siya i-chat-chat. Kung hindi siya nagre-reach out, hindi rin natin siya i-reach out. Diba? Kung hindi siya nagte-text, huwag niyo rin pong i-text hanggang sa dumating yung time, yung point na siya mismo ang mag-isip sa kanyang sarili. Bakit ganito itong babae na to? Hindi siya nagre-reply sa akin. Hindi niya na ako naaalala. Wala na ba talaga ako sa puso niya?
Okay, so mapapaisip yun, bakit nga ba ginawa ko pa na hindi mag-chat? Siguro ginagaya niya ako, siguro nire-reverse psychology niya ako para mag-isip ako. Marirealize ng isang lalaki yon. So hahanapin ngayon ng isang lalaki ang attention mo. Bakit ikaw naman yung nawala? Hindi sanay ang isang lalaki na hindi ka nagchat-chat, hindi ka nangungulit, hindi ka nagpaparamdam. Kaya ang mangyayari dyan, siya mismo naman ang mag-iisip kung ano yung bagay na ginagawa mo. Hindi niya alam na nire-reverse psychology mo lang pala siya. Pero kapag ka ginawa mo tong reverse psychology mga kamamay, kailangan dito yung tibay ng loob. Okay? Yung damdamin mo kailangan medyo may tigas. Para sa ganun, ma-realize po ng isang lalaki yung kanyang ginagawang paniniis, yung kanyang ginagawang hindi pagpaparamdam sa inyo. Baka kasi mamaya, nag-reverse psychology kayo, tapos nung nagtanong sa inyo na ba't nawala ka, bigla ka agad lumambing, lumambot. Huwag ganun mga kamamay, masyado kang marupok. Okay? Magbago ka. Kailangan natin dito is tibay ng damdamin, tatag. Okay? So tapang, yan ang kailangan natin para ma-realize po ng isang lalaki na nawawala na siya sa hulog, na nagbabago na ang trato niya o ang treatment niya sa isang babae. Kaya mga girls, huwag magiging marupok, huwag magiging malambot sa isang lalaki. Kung mayroon kayong gustong patunayan, maging matapang, matatag kayo. Okay? So yun yung sinasabi ko sa inyo, gamitin niyo po ng reverse psychology. Alright? So number 3, gumamit kayo ng no contact rule. Eto, to the highest level na to mga kamamay. Kung sa tingin ninyo, nag-reverse psychology na kayo pero wala pa rin. Tumagal yung araw, tumagal yung buwan, hindi talaga nagpaparamdam. Okay? So nakakapangamba na talaga yan. Nakakatakot na yan mga kamamay. So ang gagawin nyo dyan is no contact rule na. Ito talaga yung kinakatakutan ng lahat pagdating sa pag-ibig. Yung no contact rule, kapag ka ikaw ay ini-no contact rule ng isang tao, ibig sabihin nun talaga na wala na siyang nararamdaman para sa inyo. Ibig sabihin, nawawala na talaga yung pag-ibig na ibinibigay ninyo. Wala na. As in zero na po. Wala nang natatanggap yung isang tao, yung isang babae sa inyong pagmamahal. Kaya ang ginagawa nila, nagno-no contact rule sila para lumabas muli kung meron nga bang damdamin pang meron dyan sa puso mo. Kung meron pa bang natitirang kahit konting concern o pagmamahal dyan sa puso mo. Kasi talagang lalabas dyan kung meron ba o wala. Kapag nag-no contact rule ka, kailangan ganun din. Mas doble yung tibay ng loob, yung tapang mo, yung paninindigan mo. Kailangan mong ipakita yan sa isang lalaki o sa isang babae kung gusto mong malaman ang status mo sa kanyang puso, sa kanyang buhay. Okay? So sa no contact rule, hindi mo kailangan i-block yung tao. Bakit? Kasi gusto nating ipakita sa kanya kung anong nangyayari sa iyo sa araw-araw, kung masaya ka ba, okay? So tatandaan nyo, ano, pag nag-no contact rule kayo mga kamamay, huwag na huwag kayo magpo-post ng umiiyak, huwag kayo magmamay day ng malungkot.
Okay, na hinahanap nyo siya, huwag ganyan. Hindi po sila tatalba ng no contact rule kapag kaganyan. Ipakita nyo na maganda kayo, na maayos kayo, na masaya kayo, na busy kayo, busy kayo sa isang bagay sa inyong negosyo, at the same thing masaya kayo sa ibang mga bagay. Ipakita nyo na hindi siya kawalan sa inyong pagkawala. Yan ang no contact rule. Pipilitin natin siya na bumalik, na ma-realize yung buhay niya nang wala ka. Titingnan natin kung okay lang ba sa kanya yung buhay niya nang wala ka, na masaya ka na sa ibang bagay, na masaya ka na sa ibang tao. So kung talagang mahal ka nito, kung mahal ka talaga ng lalaki kamamay, ng isang babae kaya, pilit siyang magre-reply sa'yo, magre-reach out yan sa'yo. Okay? So bigla ka niyang mamimiss, tatanungin niya, bakit masaya ka na? Sino nagpapasaya sa'yo ngayon? So bilang nararamdaman naming mga lalaki, kung kami ang inyong inino-contact rule, eh talagang mag-aalala kami. Kasi isipin namin na baka meron na pong pumalit, humalili sa puso mo na ibang tao, na ibang lalaki. Kaya ang mangyayari, teka lang, teka lang, magre-reach out kami. Okay, magchat-chat kami, tatawag kami sa inyo, bakit ganyan? May nagpapasaya na ba sa iyong bago? Diba? So ito ngayon yung pagkakataon mo na sabihin na, bakit? Nasaan ka ba noong mga panahong kailangan kita? Pwede mong sabihin yan mga kamamay. So marirealize niya yung mga ganyang bagay na nagkamali talaga siya, ganito, ganyan. At pwede siyang humingi ng sorry kung pwede ayusin niyo yung lahat. Okay? So ganyan po yung tinatawag na no contact rule. Kailangan hanggat maaari, ipakita mo sa kanya na masaya ka. Okay? So, mawawala ka ng mahabang panahon para sa ganun is hanapin yung attention ninyo. At sana, huwag kayong magiging marupok kung sakasakaling mag-chat sa inyo yung lalaki, kung sakasakaling magpaparamdam sa inyo yung lalaki, para lamang kulitin kayo, para lang ganyan. Mas maganda sa no contact rule, kayo mismo ang puntahan sa location ninyo, kayo ang puntahan sa bahay ninyo at makipag-usap sa inyo at ayusin ang lahat. Okay? So, yun yung no contact rule mga kamamay. So, next, alamin ang mga bagay na kung saan ka kulang at i-improve mo ito. Kasi may mga bagay po talaga na aminin natin sa hindi, may mga bagay na mahina tayo. For example, hindi po maganda yung kilay natin. Okay? So, i-improve natin yan. For example, hindi po magandang ugali natin. I-improve natin yan. Gawin natin maganda, maging mabait tayo, di ba? So kapag kaganyan po mga kamamay, minsan kasi nagiging dahilan yan kung bakit po umiiwas yung lalaki. Bigla pong nawawala yung lalaki kasi may nakita pong hindi maganda sa inyo. So yun po ang inyong kailangang alamin at yun po ang kailangan nyong i-improve. Kapag nakita po ng isang lalaki na nag-improve kayo sa bagay na yon, inalis niyo yung mga bagay na ayaw niya. Sa madaling sabi, okay na sa kanya lahat. Okay? Okay na, namamangha na siya. So, Hindi ka niya matitiis kapag kaganyan. Okay? Kasi nakuha mo na yung kiliti niya eh. Nakuha mo na yung taste niya. Nai-improve mo na yung ayaw niya. Kaya wala nang dahilan para lumayo pa siya, para maghanap siya ng iba, kasi okay ka na. So isa yung bagay na yon upang sa ganun ay hindi ka matiis ng isang lalaki, mag-reach out siya sa iyo kapag nai-improve mo na yung mga bagay-bagay sa sarili mo. Okay? Yung iba kasing mga lalaki dito ang gusto, sexy. Yung iba kasing mga lalaki dito ang gusto, fit. Kaya naman sila ay lumalayo o tumataba ka na o kaya pumapayat ka na. So, i-improve niyo po ang inyong sarili, ang inyong katawan, mag-workout kayo para sa ganon, mas mahumaling ang isang lalaki at hindi kayo nila matiis. Okay? So, mga kamamay, ilan lang yan sa aking mga tips na maaaring i-share sa inyo at ibigay para sa ganon ay hindi kayo matiis ng isang lalaki at talagang mag-reach out sa inyo sila. Okay? So mga kamamay, sana po ay masuportahan nyo rin itong ating channel na to sa pagbibigay ng love advice para sa inyo. So sa mga gusto pong magpa-love advice, magpa-coach, pwede nyo po akong i-message dito. Pwede nyo rin po akong tawagan, okay, sa 0955-653-7057. Okay? So paano mga kamamay, maraming maraming salamat. Kung tinapos mo ang video ito, mag-comment ka naman kung taga saan ka, kung anong pangalan mo, at kung sa tingin mo natutulungan ka ng mga video ginagawa ko. Alright, so hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam sa inyo.